Hello guys, good morning. Almusal tayo. Kababalik ko lang. Galing ako ng school at saka church. Hmm. Nagsimba lang ako at birthday ni Mama Mary ngayon. At paano eh, tawag tayo sa Diyos. Pasalamat. Hmm. Kape tayo guys. Pansit. Nabili ko. Tapos magluluto ako pagkatapos nito. May sahog man ang pansit. May sahog sana akong nakita kaso buto naman. <laughs> Paano kaya sila, paano kaya sila nagluluto na walang sahog? Pero ayos na, masarap naman. Hmm. Lasang pansit din naman. Bumili ako ng isda. one fifty ang dalawang pirasong, ay, limang pirasong galunggong. Grabe ang bilihin talaga ngayon ah. Hindi na talaga ako yayaman. Wala na. Masakit ang ulo ko. Kanina nagsaing ako ng kanin ni Kulit pang baon sa school. Pagkasalang ko, naghiga-higa muna ako. Abay, nakatulugan ko. Buti nagising ako. Pagkagising ko, yung kanin, yung sunog, nasa ibabaw na. <laughs> Akala ko nga hindi makakapagbaon si Kulit eh. Kasi ano, ma maitim yung, yung ibabaw, yung sunog. Pero sa ilalim, hindi naman yung sa gitna. Nakatulog kasi ako kagabi, twelve na. Tapos ang sakit ng ulo ko, nabigla ako, nangangamoy kasi yung kanin. Takbo ako dito sa kusina eh. Grabe, ang sakit tuloy ng ulo ko. Kaya ayan, tulog pa more. <laughs> Hmm, tapos na. Ang bilis ko kumain kasi marami akong gagawin. Marami akong nakakalat na ano. Pag alis ko ng bahay, makalat ang bahay. Pagbalik ko, makalat pa rin. Wala. Wala tayong pahinga. Ang sakit pa naman ng ulo ko. Kanina nung nasa simbahan ako, ang sakit ng likod ko. Pero biglang nawala yun. Lumalagatok yung ano, ang likod ko. Magluluto lang ako. Hmm. Wala na yung isang libo ngayon. Wala na yung ano ko, dalawang libo. Save na naman. Isang araw lang. Napakamahal ng ano, bilihin ngayon. Yung eight hundred binigay ko kay Amy, magpapaturok kasi last, last turok niya doon sa kagat ng aso. eight hundred daw yun. Hindi naman pwede hindi siya turukan. Baka mamaya lalong mapasama. Ay, hindi. Ibalik tiis-tiis muna basta safe ang lahat. Safe yung anak mo. Wala eh. Ah, akalain mo ba naman? Pangkain mo na napunta pa sa pangpagamot. Saan ka pa? Ah, ano yan? Tipid-tipid muna tayo ngayong linggo kay ang isang ang dalawang libo ko isang araw lang. Tapos mamamasahe pa siya. Hmm, di ba? Kahirap ng buhay natin. Sige na nga, maka, ano na nga, makaligpit na nga, magliligpit na ako. Bye. Thank you.